Ang Panata, Part two. Hindi na makausap si Ella. Tatlong araw nang hindi kumakain. Nakaupo lang sa isang sulok ng silid, hawak pa rin ang pulang panyo. Parang natuyuan ng kaluluwa. Ang mga mata niya laging nakatitig sa isang direksyon, palabas ng bintana kung saan tanaw ang balete. Ang lola niya, si Lola Andeng, ay dating albularyo. Alam niya kung anong nilalang ang nagagalit. "Hindi basta multo yan," bulong niya habang nag-aayos ng mga gamit. "Yan ay tagabantay. Nilalang na pinaglihi sa galit at panata. Hindi yan umaalis hanggat hindi nababayaran ng utang." Sa hating gabi, binitbit niya si Ella. Hindi na siya pumapalag, parang manika. Walang buhay pero nakabukas ang mata. Dumiretso sila sa balete. Tahimik. Ang mga sangay gumagalaw kahit walang hangin. Mula sa dilim bumukas ang mga mata. Isa, dalawa, lima, higit pa. Biglang nagsalita si Ella, boses na hindi niya, "Nandito ako, ibalik mo." Lumapit si Lola Andeng sa ugat ng puno. Doon niya inilapag ang pulang panyo, kasabay ng alay, itim na manok, isang tasa ng asin, at isang kandilang itim. "Humihingi kami ng tawad," sabi niya. "Ang bata ay dayo, walang alam sa panata." Sa loob ng ilang segundo, tahimik lang ang lahat. Tapos, nagbago ang hangin. Nagsimulang gumalaw ang lupa. Mula sa lilim ng balete, may lumabas na anino. Mahaba ang buhok, mahigit anim na talampakan ang tangkad, at ang mga matay naglalagablab sa pula. Dahan-dahang inabot ng nilalang ang panyo. Tinitigan si Ella, na ngayoy unti-unting lumuluha. Tila may tinanggal sa loob niya, pagkatapos ay biglang naglaho ang nilalang kasama ang panyo. Tumahimik ang gabi, bumalik ang mga kuliglig. At si Ella, bumagsak sa lupa, umiyak, huminga. "Nasaan ako?" tanong niya. Niyakap siya ng lola niya, umiiyak na rin. "Tapos na, anak, huwag ka nang babalik sa balete." Pero may isa pang problema. Pag-uwi nila, nakita nilang nabasag ang salamin sa bahay. At sa gitna nito may pulang panyo, basang-basa, may dugo. Gusto mo ba ng part three? Mag-subscribe and mag-like. Para sa part three, stay tuned.